Guys, maghuhugas muna ang yaya guys. <clears throat> Para perfect, rarampa kami sa B G C. Charis. Ngayon na tayo maghuhugas. Oh, ito ang outfit ko dahil pagka hugas muna tayo guys. Ay! Okay. Maghugas ang yaya Bel para rumampa rumampa sa Kakatapos ko lang maghugas kaya magli-lipstick muna tayo para fresh tayo. Pupunta tayo ng Mega Mall. Ay, ano yun, daga. Ay, fresh. Ay. Ay, ganyan. Mm, yan ako. Kaka-fresh. Mm. Ito yung mga alaga kong dog ng madam ko. Mm. Yan. Hi Kimchi, tsaka si Mimi. Yan ang mga dog na alaga ko. Mga bangad. Tumae yung mga alaga kong aso kaya magdadakot muna ako. Ito yung pangdakot ko, papel. Papel ng pangdakot kaya walang pera. Mm, yan. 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 Yan ang tae nila. Pupunta na kami sa Mega Mall.